Good morning mga idol. Panibagong vlogs tayo ngayon. Ngayong araw ito mga idol ay sa, sa kalagitnaan na tayo. Kagabi tumakbo kami kagabi mga idol. Hindi ko alam mga idol, pauwi na pala mga idol. Dahil ubos na yung yelo natin. Walang giga. At ang huli natin ay apat na fiber lang. Yung fiber natin mga idol ay biko ang laman. Kasi mga idol, yan, magandang umaga sa inyo. Time check ng mga idol. Alas siyete umaga. Ayan. Ayan, puno. Ayan natin. Doon yung mga biko na kumatuli natin. Yun. Dito lang mga idol. Ay nasa pitong piraso pa rin siya. Tapos mga biko na. Ang laman na yun mga idol ay one three, uh, one thousand three hundred kilos.
Ito kaya kay pangalan kay Janet.
Hindi na sila.
Mga araw na loob sa Surigao, pagpunta sa Surigao ro, kaya pabalik dito sa Dinahican. Naulan na to sa Dinahican, wato to River.
Batas-tatas na ito.
Ito na Dinahican ang
Eh, baka bukas mga idol ay nasa, nasa tabi na tayo. Dadaan pa tayo ng tabi mga idol, magdagdag tayo ng yelo. Wala na tayong yelo.
Yan, hanggang dito lang muna mga idol ang vlog natin mga idol, no? Update na naman ako mamayang uh, bukas ng umaga. Yan, maraming salamat. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga mga idol. Panibagong update na naman tayo, no? Another vlogs na naman tayo. Ngayon mga idol ay malapit na sa tabi mga idol. Bagay pala yung kinuhaan natin ng video sa laot lang ay tuloy-tuloy ang takbo na yun, walang hinto. Kaya malapit na tayo. Magandang umaga sa inyong lahat. Time check mga idol. Alas siyete twenty-siyete ng umaga na. Malapit na kami sa Bat- Batangas. Dito ay magkuha kami ng yelo dito mga idol. Dahil kinulang kami sa yelo. Uh, ayun ay nalag-na-realize natin yung isang banyera. Lagyan natin ng yelo. Ayan, ayan. Ito. Yan tayo kukuha. Ayan, Batangas na mga idol, no? Malapit ng Batangas diyan. Yan, Batangas na yan dyan. Sa uh, fifteen milya yata o sampu, ganyan. Sa panabi mga idol. Ayos ka na nga yan. Siguro bukas ng umaga mga idol, no, ay nasa Navotas na tayo. Sana ay makababa tayo bukas ng isda mga idol. Ayan. Ito lang mga idol, mamaya na mag-video na naman ako mamaya pagkuha natin ng yelo. Magandang umaga sa inyo lahat. Panibagong update tayo mga idol, no? Nandito kami, nandito na kami sa Navotas mga idol. Uh, bali hindi na kami dumaan sa Batangas, dumiretso na kami dito. Dahil yung yelo na natira sa bodega mga idol ay nakasya pa sa dry ice natin, no? Kaya dumiretso na lang kami. Dito na kami sa bunganga ng Navotas. Dito ng mga barko. Yan yung mga buildings. Nandito na tayo sa Maynila. Tagaliig na tayo mga idol. Ay, ito lang mga mga barkong kargahan ng mga container van mga idol.
Biyaheng ibang bansa. Yung malalaki ay biyahe sa ibang bansa mga idol. Yung maliliit naman ay biyaheng biyaheng, biyaheng Pilipin, Pilipinas lang. Mamaya pag dalawang milya na lang ay unahan na ng series. Kuha tayo ng yelo. Well, wala nang yelo mga idol, kinulang sa yelo. Mamaya na tayo mag next video mga idol pag malapit pa siya talaga siya. Nasa sampung milya pa mga idol. Medyo malayo pa. Pero tanaw na mga ano, building. Eh, dito na daanan na natin mga barko. Pasahero ang barko. Yan, mamaya ulit mga idol. Dito na tayo sa Navotas.
Tuk anod ako. Kung sininggil na kaon na kayo.
Laki mga idol.
Ah, pagligi na ako, layuan naman sa binaikan. Nagpanya na mo sa sulog.
Ganyan kalalaki nadaan dun sa amin sa palautan mga idol.
Tanaw na ko lagi ko. Oh, alas otso ko na, daya ay.
Mabibilis manakbo. Speed ng thirty. Higit.
Wala yung stop ka. Wala kita sa mo ha.
Maliit-liit lang ito.
Wala, nang kita to, may maglisod. Puro ra may Puro ko na na. Antay siri ang tao ba?
Yes, mga idol.
Nana ko sa pat sa sa ilog.
Nagana ng krudo.
Patar ko sa ilog.
Ay, lagpas na na.
Lagpas na ko.
Gasolina.
Kay upa naman yun.
Gabihan na yan, gabihan ka.
Maliit lang ang lutang sa
Ha?
Gabihan ka.
Eh, mga alas onse ni uli na ko gawa na ko bato.
tubig mga idol.
Gabi, gabi, kahapon.
Sa buntag.
Ah, ito na kita.
Sa may pag mitumba lang ay. Kaya maganda naman sa kapag dahon pa. Ano?
Mga idol. Oh. Bago lang kami natapos paghilo ng isda. Mamayang madaling araw ay baba, baba na namin ang isda.
Ito namin sa Navotas.
Ah, butas daw.
<laughs>
Ano
Maganda tingnan ito pag araw, daming barko.
Eh, lagi yung balde ni Jeremy no. Tignan nila ni. Nado na dito na na.